Tanghaling tapat, 12 noon. Ayan. Dito ako sa labas. May kukunin ako dito nga. Order ni Amo. Ayan. Tanghaling tapat, ang init. Uy, ang ganda ng bulaklak, oh. Ayan. Ito na siya. Oh. Pink na pink. Ayan. Oh. Dito tayo. Kunin ako ang order ni boss. Ayan. Guys, ah. Sobrang init ng panahon. You know? Yun, ang init. Oh. Init ng liwanag ni Haring Araw. Oy, may ibon doon sa ano, puno. Ibon. Ganda ng santan na to, oh. Pink. Dati nakikita ko lang santan pula. Ngayon, ayan, oh. Pink. Ang ganda. Ayan. Ganda, oh. Wow. Ayan, dito ako pupunta sa, ayan. Ayan ako. Mamaya, magtingin ako doon ng laruan. Bili tayo ng laruan mamaya pang, tawag nito, pang short video. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Ganda. Mga bahay yan. Mga kabahayan, nakaikot. Ayan. Dito tayo. Punta tayo dito sa, ayan, oh. Okay. Oh, ang ganda naman ito, oh. Ayan, oh. <laughs> Okay. Ano? Ayan. White and purple. Ang mga vase, oh. Flower vase. Ano? Ganda ng mga flower vase, oh. Ayan. $200. Ayan, oh. Ang isa. Mahal naman. Oh. Ganda yan. Pang display. Elephant. Ayan siya.
Init. Tumatagiktik yung init. Ayan. Pauwi tayo, pauwi. Uy, masarap mag-milk tea. Masarap mag-milk tea kaso may ubo ako. Yun oh. Dito tayo sa 7-Eleven. Ayun oh. Ayan. $7 lang oh. Ayan. Kaso, hindi man tayo pwede mag-milk tea, oy. Ayan, $7 lang. May ubo ako. Ayan. Hindi tayo pwede mag-milk tea. Eh, sa init. Daan nga ako sa ano, Japan Homes. Ayan. Tingnan ako doon na gustong-gusto kong bilhin. Ayan. Ayan. Pasok tayo dito. Iwan ko muna yung trolley ko dito sa labas. Ayan guys. Ang bilihin dito. You know, ang gaganda ng kawali oh. Ayan oh. $100. Ito din oh. Ito yung bilhin ko. Pero ano siya, ang liit. Napakaliit niya. Ayan oh. Non-stick. Ayan siya. Maliit lang siya. Maliit siya. Pang-fry ng itlog. Ayan oh. 260, ano. Ay. 269. Ayan. Maliit siya. Maganda siya. Matibay. Maganda ito kaysa dito. Kasi ito pag ano, natatanggal yung non-stick niya. Ayan. Tingnan mo siya, oh. Sobrang laki niya. Ang laki niya pero yung price niya is ano, 199. Ayan, ang laki niya, oh, diba? Dito sa isa.
So, dito sobrang liit lang niya. Pero ano, ang price niya 269. Ayan. Ito. Ang laki, 179 lang. Pag ganito kasi oh, yung non-stick, natatanggal. Pag matagal mong gamit, natatanggal siya. Pero ito maganda, matibay, hindi natatanggal. Oo. Pang ano, pang matagalan. Kaya siya mahal. Ayan. Ito lagi namin binibili kaso laging pumapalit. Papalit sa amo. Ito siya, ang cute din. Ayan. Laging pinapalitan kasi mabilis natatanggal yung non-stick niya.
而家任何惠顧滿50蚊，即送你10蚊花菇現金優惠券，買心如一級白花菇，憑券就可以當 10蚊 用啦。
Ayan, maganda. Ano? Ito yung the best.
詳情請參閱店內宣傳資料。
Ayan. Ito naman yung pang ano, ang cute niya, pang itlog. May bilog. Ayan. Ang cute, ang liit. Ayan o. Ang liit niya. 3 in 1, ayan o. May itlog. Ayan. Mabigat. Ayan siya. Ayan na guys.
精選個人護理用品、食品、飲品，任選三件。
Yung mga kape. Ayan o. Ayan, kompleto. May coffee. Ayan. Coffee. Ito, pineapple. You know? 30.90 lang siya. Ito naman ano, fruit cocktail. Fruit cocktail. Ito masarap to. Salad. Ano, mura lang. Ito naman pineapple chunk. Bili nga tayo nito isa. Ano, mura lang siya. 13. Malaki na siya. 800 grams. Ano, fruit salad. Bili tayo nito isa. Fruit salad natin, yun, no? Ayan. Donuts. Dami.
Wow. Yummy. Init. Ayan, dito muna tayo kasi mainit pa. Ayan, naka-red light pa. Ayan, okay na. Let's go. Ayan o. Ayan, thank you guys for watching. God bless. Ayan, sobrang init. Ano? Ang init. Ayan, tumatawid kami. Patawid sa daan.